Marunong ka pala gumawa ng apoy, no?
Oo naman. Nung nag-Boy Scout ako, champion ng troop namin kasi kami yung pinakamabilis magpadingas ng apoy. Teka nga pala, bakit ka ba napunta dito?
Pumasok kasi ako dun sa lumang bahay nung nakita ko yung papa ko.
Ha? Eh di ba patay na yung papa mo?
Parang buhay na buhay kasi siya nung nakita ko siya dun sa loob ng kwarto. Dun sa may bintana. Nung pumasok ako dun sa isang pinto, napunta na ako dito.
Ganun din yung nangyari sa akin. Kung saan-saan ako napunta, hanggang sa mapadpad ako dito. Mahiwaga yung lumang bahay. Maraming nakakatakot na nangyari sa akin.
Bakit ka pumasok dun sa lumang bahay?
Dahil sa'yo.
Sa akin? Sinusundan mo ba ako?
Oo, kasi nahanap ka na ni Tita Dessa.
Sigurado ko nag-aalala na sa akin sina Mama.
Kaya kailangan natin makalabas dito. Siguradong pareho na tayo hinahanap sa atin.
Benjie, salamat ah. Salamat kasi dahil sa akin napunta ka dito. Muntik ka na mapahamak. Dahil sa akin. Salamat.
Huwag mo na isipin yun. Mahalaga makabalik tayo.
Papa ko. Kailangan kong makita ang papa ko. Kailangan ko siya makausap. Ito. Alam kong nandito siya kasi nandito yung kwintas na to. Ako mismo yung nagbigay sa kanya nito eh.
Eh, Lucy, paano mangyayari yun? Patay na yung tatay mo eh.
Hindi ko alam. Kahit ako naguguluhan eh. Sumasakit na nga yung ulo ko sa kakaisip.
Lucy, pagod ka na. Buti pa magpahinga ka na. Matulog ka na, babantayan kita. Sige na. Ito lang ako.